Nagba-vlog ako, ate.
City. Daily scent of lotion.
Ayan, ito. Ganda to kasi malamig ngayon. Panghaplas sa bata. Tapos ito naman, malamok, malamig. Kailangan natin yan. Hindi ka, Simon? Yeah?
Dapat kasama ka lagi sa vlog ni Mama. Ilang items? One,
Ito kami, guys. Ano na? Ano na? Baka maano. Yan, nandito na pala yung mga LTO. <laughs> Namimili kami, guys! Simon, papakita mo yung binibili mo. <laughs> Kaya mo pa ga? Simon? Okay na. Mama na dala. Madapa, baka madapa. Ay, nakakabigat dyan yung ano mo. Yung mogo-mogo. Ate! Ate Evelyn! Meron na akong load!
Ice cream matabang tao, nagnakaw ng piso, sabog pa utot.
<laughs> Hi, guys! Yan, so bumili kami saglit ni Simon ng ano. Bibi, malamig ice cream ka? Bumili kami ni Simon ng ano, kasi malamig ngayon. Yan, so may binili kami ng off lotion for kids!
Lotion.
Ang mura niya.